Alam mo yung feeling na ang bait mo sa labas, pero sa isip mo, “Ayoko na sa inyo, Lord." Tapos may officemate kang laging late pero laging naka-milk tea. O yung kapitbahay na singil ng singil pero never nagbabayad on time? Hay, ang hirap maging mabuting kapwa sa mga taong sinusubok ang pasensya mo. Pero eto, real talk. Hindi mo kailangan magbago ng ugali ng iba, pero pwede mong piliin kung paano ka magre-react. Pakikipagkapwa-tao doesn't mean palaging bait-baitan. Minsan, pakikipagkapwa-tao din ang hindi sumabay sa init ng ulo. O yung hindi mo na pinansin yung toxic comment kasi mas importante ang inner peace mo. Sabi nga, kung hindi mo kayang magpakabait, wag ka na lang mandamay ng iba. Kaya ngayong Miyerkules, pak! Isang kindness challenge tayo. Smile sa stranger. Kamustahin mo yung laging tahimik. At kung galit ka na, inom ka muna ng tubig. Kalmado is key.